Morning guys! Ayan, susunduin ko yung tita ko sa Okachimachi Station. Magmi-meet kami dito sa Japan, ng tita ko ulit. Ayan. Ayan, on the way na ako papunta sa station. Ganito katahimik pa sa Japan. Uh, time check, nine A M na. Ayan. nine ng umaga. Hindi pa masyadong matao guys. Oh. Ayan, malapit lang ako dito sa may Ueno Station. Ay, Okachimachi pala. Oo, oh, ito yung mga kalapati. Oh. Siguro nandun na si tita ko. Kasi late ako eh. <laughs> Eh. Ayun, sarado pa yung mga... Ayan nga pala yung ibabaw dyan. Yan yung dinadaanan ng train. Ayun, oh. Siguro dyan si tita. Ayun, may bumaba na eh. May nag-stop na. Parang si tita na yata yun. Nakaupo dun ah. Ayan. Balot na balot. Ayun, kumakaway na nga si tita. Woohoo! Ayun oh. Si tita nga yun, kumaway na. Ayan oh. Oo. Balot na balot. Kasi ang lamig dito ngayon guys. Ayan si tita ko. Dito nakatira yan eh. Ayun. Ohayo gozaimasu! <laughs> Tita! See you again. Mm. Ayan si tita.
Saan tayo daan?
Ha?
Ah, sino ba yan?
Ala, eh, sa vlog ko to, sa vlog.
Ah, sa <laughs> Dito ba, dito ba tayo?
Oo, ayan. Tawang kutis ng tita ko, oh.
Oo.
Oh.
Walang, walang kilay yan.
Ayan. Sorry, nalita ko, tita.
Pa tayo?
Oh, babalik na kami. Ayan.
Ah, sa vlogger mo yan?
Oo.
God bless us all.
Ayan, kasama ko na tita ko, guys. So, bonding, bonding na kami. Salamat, salamat, guys.